Hello guys! Magandang tanghali po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ngayon guys ay uh, September one, uh, Sunday. Yan, bear na, Pasko na. <laughs> Ayan. So yung ating mga napamili guys, ayan, ang kalat. Pero ayusin ko muna guys ano para mabilis nating ma-haul. Yan, kasi mag-haul and pricing tayo sa aking napamili. So yung napamili natin guys, yun nga ay worth thirty-two thousand. Uh, asan na ba yung aking resibo maliit? So bago nito guys, nag ano din ako kagabi. May bago akong basta unang na-upload na na video ano. So nasa ano siya guys, thirty-two thousand fifty-eight point five three. So dalawa yung resibo natin guys ano kasi yung unang resibo nag-cut off na sa ano nila, sa computer nila. Yan. So nasa itong una ay nasa twenty-five thousand eight hundred thirty-two point six eight. Ayan. So yung pangalawa naman guys, ito yung uh, continuation nito, nasa six thousand one hundred forty-seven. Yan. Tapos ito, ito naman isa guys, nasa ano lang naman to, seventy-eight point seven five. Mga ano lang to, Durabright na ano, panghugas ng pinggan ba? Yan, oh. Mas mura kasi to guys. Ang kinukuha ko talaga is Scotch Brite, kaya lang wala silang stock. So ito na lang. Ang isa nito guys ay nasa fifteen point seven five. So benta ko siya ng twenty. So meron tayong four point two five. Ayusin ko lang siya, i-arrange ko lang siya para mabilis natin siyang ma-haul. So naayos ko na guys, yun yung ating mga napamili. Yan. So kanina din guys, nakabili ako ng mga tuyo. Nasa ano to, five hundred twenty kasi yung isang ganito guys ay uh, forty pesos. Yan, madami to. May mani din siya, may mais. Ayan. Ayan. So start tayo guys ano, ng pag-haul. So start muna tayo guys dito sa isang maliit na box. So meron pa ditong isa pang box ano. So dito muna tayo sa maliit. So meron akong kinuhang tatlong nips guys kasi ito mabenta talaga to. Benta nito guys ay six pesos. Lahat ng may gatas, yung milk. Pero yung blue guys, hindi ako kumuha yung chocolate kasi may stocks pa naman ako. Meron pa ako doon nakasabit doon. Oh, yun. Uh, dito muna tayo. Lagay natin dito sa planggana. <laughs> Kasi wala ko ibang lagayan guys. Wala tayong ibang box. Ayan. Dito muna. Yan. Tapos yung cola guys, ganito ko bentahan. Ayan. Tapos ito, Frosty. Since mainit pa din kahit maulan. Ayan, limang piso isa. Wait, sorry. Limang piso din to. Delight ko guys ay fifteen pesos na. Tumaas kasi ito, tsaka yung Yakult, fifteen. Tapos sugar. Ayan, hindi ko pa na-check yung bagong price. Pero ang bentahan ko nito guys sa half ay forty pesos. Itong isang buo ay eighty pesos, one kilo. Ayan.
So, next tayo guys. O, dito muna, para ano. Ito ay free to guys, ano. May apat akong free na ganito. So, isa-separate din natin guys yung mga free para makita natin yung mga uh, promo ni R C S. So, ito, meron akong apat nito. Yung dalawa na benta na siya kagabi. So, dito natin lagay yung mga free. Yan. So, maingay yung ating ano, daan. May dumaang motor. Ayan. So, dito. So, dito tayo guys. Uh, halo-halo na to, ano. May ganito. Uh, ganito, marshmallow ko ay thirteen pesos. So, doon natin lagay sa isang box. Ayan. Tapos, may mga chichirya dito guys, halo na din. Basta mga chichirya ko guys, mga ganito, eight pesos, may nine pesos, ganito, eight pesos, Marquis, ganito, three pesos. So, pakita ko na lang muna sa inyo guys kung ano yung mga laman nitong box na ito. Lagyan natin doon. Ayan. Tapos, pretzel. Ayan. Bintahan ko nito. Di ko nakalimutan ko presyo nito, ano. Mamaya, makita natin. Ayan. So, meron tayong mga candy kasi naubusan din ako mga candy, V-Fresh, piso-piso lang yan sa akin guys. So, kaya pa naman siya sa piso. Pero yung ano, yung snow beer, di na talaga pwede. The, uh, apat limang piso. Yan, mga candy. Yan, hulog natin doon. Yan. Ayan. Meron din tayong mga ganito guys. Uh, three pesos bintahan yan. So, Twister, three pesos. Ganito, tiwi, sampung piso. Ayan, ito ay twelve. Yung mga biscuit na ganito ay thirteen pesos. Yan. Uh, uh, Chocomani, dos ang isa. Ayan. Ayan lang yung laman ng box. Yan. So, ito, tapos na tayo dito, no? So, next, mamaya na natin yung ano guys, no, yung mga non-food. Dito muna tayo next. Yan. So, yung mga ano guys, may mga free, separate natin, ano. Lagyan natin dito sa isang planggana. Yan. So, meron din free guys, o Kopiko Blanca. Makakadami din tayo niyan. <laughs> Laki din kinikita sa mga ganun guys. Ano. So, meron tayong Eden cheese bintahan, twenty pesos. Blurred yung ating camera. Ayan. Ganun pa rin guys yung ating mga Nissin, ramen at saka yung pancit canton, sixteen yung maliliit. Parang blurred yung camera, ano. Tapos, yung mga cup noodles ko guys ay twenty-five. Tapos, yung sotanghon naman ay twenty-seven. Yan. So, meron madami tayong nabili. Oh. Mapupuno na ang ating tindahan sa wakas. <laughs> Kasi kawawa tingnan. So, ayan. Pancit canton, pancit canton. Uh, U F C ketchup, thirteen. Star Margarine, thirteen. Coco Mama, thirty-five. Itong ganitong uh, betchin na fifty grams ay sixteen. Ganito ko guys ay four pesos lang na betchin. Magic, limang piso lang. Ayan, meron na naman tayong free, oh. So, kuhanin natin. Makakadami din tayo ng free. May free ba to? Wala, dagdag ano lang siya. Ayan. So, yan yung laman guys. Eden cheese, pancit canton. Ayan, sa baba, sa ilalim yan guys, pancit canton, mga noodles, ayan. Tapos Nestle cream, mga cubes. Ano pa ba? Yan, may ganito din pala guys, oh. Free two pieces. Ayun, may free. Yan, lagyan natin yung free dito. Makakadami din tayo. Yan, oh. <laughs> Makakadami din tayo niyan. Ano pa ba? May minsan ano eh, may mga free di ko na nakukuha yan. Oh, mayroon pa isa. Makakadami tayo dito. Guard ba yung aking camera? Wait lang. Yan.
So, ayan, mga noodles guys, pansit canton sa ilalim. Yan lang yun. Yan. So, next guys, dito tayo. Yan. So, ayan, meron siyang free cream o dalawa. So, dito natin lagay. So, ito guys, oh, Great Taste. Meron din siyang buy ten, get one free. So, meron pa isa. Ilan din to? Madami siya, oh. Tatlo. Alam ko apat to eh. Ano ba yung iba? So, lagay muna natin para hindi mahalo dito. Yan. Lipat natin dito. Yan, mga kape, kape. So, ganun pa din yung bintahan ko guys ng kape, fifteen pesos. May nag-message sa akin, eh, may nag-comment sa akin sa video ko. Sabi niya, tumaas na daw yung kape, pero hindi pa naman. Ay, parang iba nga eh, bumaba eh. Yan. Pero fifteen pesos pa rin yung aking bintahan. Yan. Ang Nescafe lang talaga yung mataas, pero pwede pa rin siya sa fifteen kasi nasa two point something pa rin yung kita. Ayan. Puro kape, kape, Energen, uh, Swak Pack, tapos yung ganitong Bear Brand. Ayan. Ano ba to? one hundred, ano to? one thirty-five grams. Ayan. So, ilan ba to? Apat. Tapos meron din ako biniling malaki. Kaya lang wala dito. Ayan. Yan yung laman ng isang uh, box. Lipat natin doon. Tapos tayo dyan. Tapos tayo dito guys, ano? Isang tatlong box. Tsaka yun. Tapos ito, mamaya, last yung mga non-food. Tapos dito na tayo. Yung mga ganito guys, mabenta naman din sa akin to. three pesos lang yan. three pesos. Pag ganito guys, yung Alibaba, dalawa lima. Mas mababa kasi yan. Tapos ulit three pesos. Tapos bumili din akong Graham kasi may naghahanap pa din naman ng Graham. Kaya lang matagal talaga siya mabenta, ano? Yan, Graham. Tapos yung Graham na, yung durog na. Yan. Tapos mga biskwit to guys, ano, tsaka mamon. Ito mabenta sa akin yung mamon, seventeen pesos. Lalo na sa mga estudyante. Tapos Dewey na mix. Do sa bentahan ko dyan dito seventeen. Tapos sa uh, Fudgee Bar guys, bentahan ko dyan ay uh, nine pesos. Lahat ng Fudgee Bar, nine pesos. Hansel ko guys, eight pesos. Yan, Skyflakes, eight pesos. Yan. Tapos, yan, Skyflakes plain, eight pesos. Combi, eight. Ito, Cream O, nine. Yan, meron pang isang Skyflakes. Tapos, Hansel, eight. Overload na ganito guys, ay nine pesos. Hansel, eight pesos. Uh, Combi, eight pesos. Yan. Tapos, Beng Beng, ten pesos ang isa. Tapos, yung Cloud nine na classic, ten pesos din. Itong milk, ten pesos din. Next natin guys, dito tayo sa, diba nakaapak na ako dito. <laughs> uh, next ito, mga sugar. Sugar, bentahan ko na sugar brown, wash, forty pesos sa half. Yan. Pag naman sa puti guys, forty-five pesos. Yan, half. Lagyan natin doon. Yan. Tapos, one point five, dalawang one point five na Sprite, dalawang one point five na Royal, dalawang Coke. So, mayroon pa ako doon natira sa taas. Isa na lang naman. Ayan na doon. Tapos, Cobra, mabenta naman to sa akin, twenty-six pesos. Gatorade na maliit, ang benta ko nito guys ay thirty-eight. Yan. Maliit. Tapos, meron ding malaki. Benta ko naman yan ay forty-seven. So, may sugar pa pala dito. Sugar. Yan. So, yan yung laman nito guys. Tapos, next dito tayo. So, Nestea Apple, twenty-three bintahan ko guys. Lahat ng Nestea ko guys, twenty-three at saka yung Tang twenty-three. Pero sa iba guys, twenty-five bintahan nila. Diyan muna. Tapos, ito, oyster sauce, eight pesos.
Pero syempre guys, mag-check pa din ako ng presyo nito, yung sa resibo, para baka kasi may nagtaas, may bumaba. So mag-update tayo. Yan, hiningal na ako. Yan. Ganito ay twenty-three bintahan ko dati nito. Hindi ko lang alam yung presyo sa ngayon, ano. Yan. So sa oyster na malalaki, sixteen pesos. Yan. Yan. Nestea apple, Nestea lemon. Tapos yung mga mais, twenty pesos bintahan ko nito guys, seventeen lang to. So may three pesos tayo dyan. Yan. Yan. So halo, may dilata na din to. Tapos dalandan, oh, thirty, ano pa din yan, twenty-three, twenty-three. Lahat na to tang orange, pineapple, ay wala palang orange dito. Nestea apple, pineapple, twenty-three. Tapos, uh, ito, Dutch Mill, fourteen bintahan ko, baka gawin ko ng fifteen guys, baka parang mag-, nagtaas na ata to. Yan, maliit. Tapos sa malaki naman, gagawin ko siyang twenty-five pesos. Tapos ito, maliit. Ayan, tagdadalawang Dutch Mill. Ano ba yan? Tapos mga dilata na to guys, ano? Yan. Puro dilata. So di na natin isa-isahin yung dilata. Sugar tayo guys, madami tayong sugar kasi yun nga, sabi ko sa inyo, wala na akong sugar. Yung sugar na natira ko guys is yung nasa ano na, yung isang kilo tsaka kalahati. Nag-ano na lang kapag may naghanap ng one fourth, nire-repack ko na lang. Ayan, so one, uh, kalahati, ganito, forty pa din sa akin yan. forty, forty. Ayan, puro sugar to, madami. Ayan. O, tapos one fourth ko guys ay twenty-two. So tingnan ko baka bumaba. Parang bumaba yung sugar. Eh. Nasa ano na lang ata to, seventeen. Pwede natin bentang twenty, ano. May three pesos tayo. Yan. Tapos sa white naman guys, twenty-three. Bentahan ko twenty-five. So, mag-check pa din tayo ng price. Ayan. So, mga sugar, madami. one fourth, kalahati. At saka, ano, yun lang. one fourth kalahati pala to. Ayan. So, nagugutom na ako guys. <laughs> Ayan. So, ayan. Meron din tayong Mang Tomas. Ayan. So, bintahan ko nito ay forty. Ayan. Dalawa lang. Tapos, itong malalaki, ganito, five hundred milliliters ay thirty-five. Yung medyo maliit nito guys, eh wala pala ako. Asan na ba yung iba? So, ito ba ito guys, thirty-five. Ay, ito pala. Ito ganito guys ay thirty. Nasa, ano ba to? Uy, blurred yung camera. Nasa three hundred thirty-five milliliters. thirty. Tapos, ayan, Gatorade, Gatorade. Ayan. Tapos ito sa amin naman to guys. Bangus Spanish style. Sarap nito, ano? Ayan. Tapos, mangisting na suka, dose, bentahan. Ayan, yung iba. Okay, tapos na tayo dyan. Ayan, yan, yan. So, dito na tayo. So, meron pa tayong mga plastic guys, ano? So, dito tayo sa isa pang box. So, mamaya tong non-food item. So, yung ganito ko guys, ito malaki to. Nasa seventy-two ata benta ko nung nakaraan. So, naubusan kasi ako nito. Ayan. Ayan, cream top. So, ito yung ating uh, three hundred grams na Bear Brand. So, ang bentahan ko nito guys ay one twenty. Parang baka gawin ko ng one twenty-five to guys kasi parang eight lang kasi kita ko nito. So, dagdagan na natin. Ayan. Tapos, kape, kopi ko, ganun pa din. Yan. Ay ko. Gata, naku kumama, thirty-five bentahan. Sa Datu Puti na toyo guys kasi hindi na siya nung katulad dati na nakapack na may free. So, benta ko na yung thirteen pesos na. Yan. Tapos, Yan. Tapos meron tayong, tumaas yung ganito, ano, yung ito. Baka benta ko na siya ng sixty. Ayun. Taas na siya. Tumaas talaga siya. Bentahan ko dito guys, nasa ano lang to dati? forty, forty brand na three hundred. Tapos Magic Sarap, five pesos. Ayan. So ito yung laman. Tapos itong Milo ay ano to sa akin, forty-five. Yan. Creme top na ganito ay twenty-three ba? Tama ba? <laughs> Baka nagkamali ako. Ayan. Ay, fifty-two pala to ganito guys. fifty-two. Yung ganitong creme top na yung seventy-two dati kong price. Yan, mga kape. Yung ganitong kape, twenty-five na sa akin. Dati twenty-four lang benta ko. Tapos stick guys, titingnan ko kung three pesos or four na talaga ang bentahan nito. Kasi sa iba four na eh. Yan, so yun yung mga laman. Yan, tapos Coffee Mate, uh, fifty-five bentahan. Yan, mga kape-kape na to. So nakalimutan ko yung ano, mamaya na lang tatanggalin ko yung mga, may mga free. So, tapos, uh, Champion. Yan. Kape. Ay, nahulog na. O, puro mga kape na. Kape. Yan. Ito na lang kami. Ayan. Inbentahan ko lang yan dati. fourteen lang. Yan. <laughs> Aray ko. Nakalimutan ko bumili ng malaking palaman pala. <laughs> Yung kanina. Nakalimutan ko. Parang wala dito. Ayan. So, chichirya tayo guys. Yan, chichirya. Chichirya pa more. Mga adik ng chichirya mga tao dito. Ano? Kahit kami. <laughs> Kahit ako. Tapos, Frankie, Dingdong, Baybawang. Yan. So, mga chichirya lang yan guys. Choco Cham. Yan. Tapos, Naku. Cheese. Cheese ring. Ayan. So, malaking boxes yan guys. Oh, itong dalawang to. Ayan. So, dito tayo sa... Ay, init. Dito tayo guys sa ano, non-food. So, meron tayong mantika guys, ano, yung isang galon. Ito. Yan. Ito yung isang galon natin mantika. Ito ay one one palm oil yan. Nasa fifteen point nine liters yan guys. Yan. So, mag-repack tayo na naka-gin. So, may mga bote-bote naman ako dyan. So, di ba? At least, uh, malaki ang kita sa pag-repack. So, dito tayo sa non-food. Yan. So, kumuha man akong planggana guys para malagay natin dito yung ating mga non-food. Kasi baka mahalo dito. Meron tayong cotton. Bitan ko dito guys na cotton twenty pesos malaki. Tapos sa maliliit naman eight pesos. Tissue thirteen pesos. Ito ay kami na tissue. Ayan. Oh. Tapos Sister Sanitary Napkin guys. Bitan ko dito thirty-two. Sa ganito namang Charmy ay alam ko twenty-six. Ito isang balot na. Ayan. Tapos meron din tayong Silka na deodorant kasi may naghanap. Sabi ko uh, pag ano, bibili ako. Ayan. Tapos may Rexona din tayo. Ayan. So ito meron din green na Silka na deodorant. Tapos mga Zonrox, ayan, Zonrox, Bioderm, uh, ano ba to, Olay, tapos gel, Sol, Sulfur, ayan. Tapos Safeguard na malalaki. Bintahan ko nito guys ay fifty. Ayan. Tapos mga shampoo, uh, ano to? Meron nakalaka, nakalagay na save three. So wag na natin isama yan. Buy six, save three lang naman. So ito guys, ganito. Mamaya i-separate ko na lang yung mga ano guys. Kukuhanin ko lahat ng mga may free. Ano, may free kasi to. Tapos magsiseparate video tayo kung magkano ma- maaabot natin. Kasi sobrang haba ng video ko na to guys. Baka so, uh, haba pa lalo pag mag-aano pa ako ng mga ito, yung may mga free free. So separate video na lang ano kung magkano ang aabutin natin. Ayan. So may ganito madami na may free. Ayan. Tapos meron tayong mga Olay. So mabenta din yung Olay. Tapos Tender Care, shampoo, Pantene. Ayan, oh, may mga free talaga siya. Ayan. Yan. So may binili din ako <laughs> malaking Zonrox kasi may naghanap niyan. So pag may naghanap guys, bili natin ano. Anuhin natin yung mga request nila. Tapos paalala natin sa kanila na, yan oh, may binili na akong ganito. Yung pag nag-request sila. So yan, Charmy, Sister, Safeguard na malalaki, fifty pesos bentahan. Ayan. Sulfur ko guys ay forty-five yung ganito. Ayan. So madami akong biniling ganyan. Nasa lima ata. Tapos Bioderm. Ayan oh. Ayan. Ito, Durabright, meron ding malaki. Ayan. Mga Downy. Ayan. Tapos, ah, uh, Happy na toothpaste. Ito, fifteen pesos bentahan. Madami kasi laman ito guys. Tapos meron din tayong Kojic, uh, Posporo, Silka, uh, Bioderm na mga sachet. Ay, nahirapan ako guys. Ayan mo naman yung paa ko. <laughs> Ayan. So, yun lang yun guys. Ayan, oh. Ayan. So, nahirapan na talaga ako. Naka-split na ako. Ayan, Safeguard na malaki. Ayan, sulfur. Yan yung laman ng isang box ng non-food. Tapos may isa pa dito guys. Yan, so ito wala, naghanap ako ng ano, kasi madalas ako, pag, naka, pag bumibili ako guys, may cream silk na may mga free lagi, yung naka-scotch tape, pero ito wala, wala sila ngayon. Yan, uh, cream silk, green, at saka pink, mabenta kasi yan. Yan. Tapos mga Downy, Dove shampoo, yan, Rejoice. Lahat ng bintahan ko ng ano ko guys, shampoo eight pesos, pero yung Rejoice ay nine pesos kasi mataas siya. Yan. Tapos ano pa ba? Ayan, Palmolive shampoo, pink, tsaka violet. Yan, Sunsilk green, may free na naman siya. Tapos yung, ito guys, si uh, Ariel, yan mga Ariel. Tapos Head and Shoulder pink, mga Downy. Yan, nahiningal na ako. Yan, Dell, Popcorn, uh, Keratin. Ito, may free na naman tayo. Uh, Close Up, Joy. Tapos mga, ano to, may Surf na, may free din siya. Oh. Ayan. Tapos mga putol na sabon, Tide. Tapos ito guys, sa amin naman to, kasi buy one take one. Yan, nasa one hundred, nasa two hundred, ano ata, two hundred six ba? Itong dalawa na to. So, di ba tipid na? Yan, malaki kasi yan. Oh. Yan. O, so ano pa ba meron? So, yun lang yun guys. Sa ilalim mga sabon-sabon na yan. Yan, sabon. Yan, Tide powder, Tide, Ariel. Ayan. So, yan yan guys. Ay, hiningal na ako. Uh. So, dito naman tayo sa plastic. So, ito guys, meron tayong biniling dalawang, ano, rim ng Marlboro Red. Tapos Winsboro, Mal, Wins, uh, so ito Marlboro Light. Yan lang konti. Kasi di naman gaano. Tapos Fortune Green, Fortune Green, Fortune Light andun sa loob. Yan. Tapos dito naman, uh, Happy na diaper large.
Isang ano lang, isang balot. Tapos ito, wala na ako, naubusan ako. Nakalimutan ko bumili ng straw ng soft drinks. Meron pa pala dito mga ano. Tapos ito yung mga plastic para sa aking uh, uling. Kasi magre-repack ako ng uling guys. Ayan. Mura lang kasi ito, seven pesos. Ayan. So mapupuno na naman ang ating tindahan. So yun guys, dito na lang. Sobrang haba na ng aking video. Ayan, at mag-arrange naman ako. Ayun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.